Hi guys! For today's video is sasama tayo sa pag-harvest at mangunguha tayo ng prutas na bayabas. At bago tayo makapunta doon ay tatawid muna tayo ng ilog. Ito yung ilog kung saan naglalakad ako. Makikita nyo guys, habang naglalakad, eh madumi yung tubig. At yan, kasama ko ang aking boyfie. Habang naglalakad kami, eh, bakit ang babaw? Dat tataas lang natin yung pants bago tayo tataas. So yan, naglalakad na tayo papunta doon. Ayan ang aking tita. Habang naglalakad, eh, makikita yun yung bridge. Yan yung dating bridge dyan, hanging bridge, na nasira dahil sa bagyo na sunod-sunod. So habang naglalakad, sobrang init guys, ang init. Pero it's okay. At habang naglalakad, nakakita nga ako ng kulay pink na bulaklak, kaya nakikitan ako. Kaya naman, pagkataas namin, eh, tinawag kaming kumain. Kaya naman nagdali-dali akong naglalakad habang tinitignan yung magandang nature ng aking lupain. Charot! Hindi ko yan lupain. At yan, ang napakalawak na lupain nila. Oh, oh, apakaganda naman niyang halaman na yan. So, nagmuni-muni muna ako habang nag-aantay kaming kumain ng mga tita ko. Tapos yan, for the review muna tayo ng ating pupuntahan. At maya-maya dyan is may kukuha kami ng lemon. Ayan, sinushow ko muna yung magandang nature. Ang init! At yan, lumabas ako ulit. Tapos, pupunta doon upang tignan kung anong ginagawa nila kasi na-excite ako. Yan, nakakakita ko ng red na flower. Tapos, nakakain kasi dati yan. So, bababa na ako. Tapos, sinamay ko pa. Tapos, yan, nilagay ko ng phone ko. Sinet up ko na. Tapos, yan, hindi naka-align. Kaya, yan, pinakita ko. And then, hindi ko maabot yung gusto kong makuha. Kaya, tinawag ko siya. And then, gusto ko ulit i-align para makita ko ng husto. Ayan, ang daming bunga. Tinatawag tong star apple. Kaya naman, andyan yung aking tita na naman naging masaya. Tapos, kinukulit ako. Ayan. Tapos, sabi ko naman, wait lang tita, kukuha ko ng hinog kasi madami. Tapos, pagkatapos namin kumuha at nagmuni-muni, ayan, papakita ko sa inyo kung gaano kadami tong bunga niya.
Ajay ko to, ajay sungkit to.
Ang lalaki guys, ang ganda, ang sarap, I mean, ganon. <laughs> Tapos yan, nanguha kami ng panglagay sa ka-, kabibe. I mean, kabibe.